Abi man gud nimo si Senador Bong Go, dili man lang gud Radyoman Joel.
Oo.
Ang mga Duterte mo ihabag kasamang gialagaran.
Ag <laughs>
Ang kinatibuk ang katawhan sa nasod Pilipinas maoy gialagaran sa ato ang pagkasamang uh, garbo nga senador sa atong nasod Pilipinas, which is nagagikan sa syudad sa Davao.
ah. Oh, ako na pod, ako na pod.
Oh, ikaw na bod, sige.
Oh, ayaw sa ayaw sapaw.
Di ko mosapaw.
Oh.
Mm.
Given naman ang ingon nga serbisyo publiko, gialagaran.
Oh.
Given na na kay mao naman ang iyahang kinabuhi sukad pa kaniadto, samot na karon nga nahimo siyang senador.
Ah. Sus porbida.
Number one reason, kasamang Dong, ngano nakaingon ko nga murag daw gibiyaan na ni Senator Bong Go ang mga Duterte.
Mm. Ah. Mm, nagibiyaan na gyud. Mm.
Dili pwede ma, dili gyud makalikay si, mi, si Senator Bong Go ah, nga dili siya madilahig ni ining isgutanan tungod kay una, nasayod ang katawhan ah, nga si Senator Bong Go very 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 close kaayo kang mayor akang presidente sukad kaniadto hangtod karon.
Oo. Oo. Mm. Tinuod man na.
So number two, tungod kay ah, wala, ayaw sa sapaw, ayaw sa laging sapaw, ayaw
Tinuod man na. Tinuod na nga close sila. Pero kung maingon ka, Radyoman Joel, og serbisyo lang, sobra-sobra ng serbisyo ni Bong Go ngadto sa mga Duterte.
ayaw ayaw sa laging sapaw,
Kung timo iyang kinabuhi, iyang gibuhis diha, Radyoman Joel, kung maingon lang tag loyalty sa mga Duterte.
ayaw sa lagi, wala na, dili na makita ang loyalty niya, dili na makita ang loyalty.
Oh, di ko kumuto, nagibiyaan na ni Bong Go ang mga Duterte.
Wala, wala na lagi. Ah, ito, ito.
Padayon, padayon, padayon.
Oh, oh.
Ikaduha tong punto.
Ika, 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 una pa.
Ik, ah, ika una pa na ito? <clears throat> Sige. Mm.
Ikaduha, kasamang Dong, nakaabot sa national level si Mayor, si Senator Bong Go, it is because of President, former President Roa Duterte.
Mm-hmm. Mm. Ah, grabe!
Ha?
Buti pa sa buti mo nga si Bong Go, way utang kabubuton.
Mao magin mao nay mahitabo, mao nay hunanaon sa katawhan, kasamang Dong.
Oh, grabe po ka. Uy, dili, oy.
Asa in time sa mga kalipay sa kayuhan na nakadawdaw unya karon niining sitwasyon na.
Dili. Karon! Karon nga elected official na si Bong Go, ang iyang utang kabubuton dili na sa mga Duterte, kundi sa katawhang Pilipino.
Agoy.